One, two, three, go.
One, two, Ah! Guys, kung batang 90s ka, alam mo kung paano maglaro ng TAMIYA.
Ay, TAMIYA.
Eh, napapunta kami ngayon dito sa Balibago. Kasama natin si Kuya Neil, nayaya kami.
Oh, Emil.
Yeah. Eh, tingnan nyo, may mga racetrack. Yan. So, tapos may mga nagbi-build din. Yan, si Idol. Nakita namin, nagsas- nag-ano siya. Ano ba tawag dun sa ginagawa? Practice.
Practice.
Practice. So, ngayon, nagte-test run sila. Nainggit kami. Gusto rin namin mag-build. Kasi dito, kompleto din sila ng mga gamit.
Ang dami.
Eto si Boss. Boss, anong pangalan mo?
Howard, Howard.
Si Boss Howard. Eh, syempre, nagpapaturo na rin tayo ng mga basic na Yes.
Balik loob sa TAMIYA, no?
Pero syempre, unti-unti natin kailangan malaman ulit natin kung ano ba yung mga basic kasi sobrang tagal na eh. Sobrang tagal na.
Ayun, oh.
Lumalaban din kasi kami dati pero sobrang tagal na nung panahon na yun.
Limot mo.
Limot ko na lahat. Kaya nga sabi ko, wala na. Kailangan natin mag-start. Tingnan mo, may marami silang tindang pyesa dito.
Yan. Ayun, oh.
May sinabi si boss eh, boss, ano yung advice mo pag magbibuild ng bago ulit?
Bossing.
Yung gusto mong kit, yung pinaka gusto mong TAMIYA para sure na babalik ka.
Gusto mong kit. Yon.
Yan.
Tsaka sabi ko, hindi lang isa talaga yung ibibuild mo.
Mas maganda yon. Oo, sure yan.
Sure yan. Okay.
Uno, bang, bang. Oy, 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 oy.
Ayun o, ayun o. Ayun o. Ay. Ah, harang! Harang! Ay, tagal! Kailangan malaman natin yung rules sa karera.
Di basta laro.
Malaman natin yung rules. Hindi ka basta laro. Pero magbibuild na tayo. Si Jet and Joey.
Tapos usually, pag
Alam ah. Mga OG. Tapos binuksan mo na lahat, bossing ah.
Hindi mo nahihirapan ako mamili eh.
Ang dami oh.
Oo, kasama na yan.
So, basic lang muna yung mga binili natin kasi gusto natin mag-start ng basic. So, ito lang muna.
Yan.
Okay? Saka na tayo mga magka-carbon-carbon.
Tsaka na DJM, tsaka na DJM.
Bubuuin lang muna natin yan. So, ito yung ating Hyper Dash. Ayan. Okay? So, bubuuin na natin. Magpapatulong tayo kay Sir. Anong pangalan mo, boss?
Right po ay.
Sir Boss Rai. Let's go. Marami na mga players dito, guys. Yung iba galing pang Singapore, Dubai, yung kanina Japan. <laughs> Kaya lang, nag-flight na.
Umuwi na ulit. Yun oh.
Lalagyan natin ito ng sticker na takatagumpay.
Yeah.
Boss, kailan ano tournament? Sali agad kami. Bukas? Sige.
Ah, pangkat daw, pangkat. Para di ka daw mahirapan.
So, by parts natin siya itatabi, guys.
Ang daming parts niyan.
Neil, ano, Neil? Ang dami namang dasal niyan. Si Warren, guys, ano yan? Meron na siya kasing kanya.
Yun oh.
Pinanlaban nga ako sa Japan eh.
Paano nga?
Bisado mo pa.
Naku po. Yun, kaya.
Sa Wheels.
Oh, may grasa pa.
Seller.
Ang problema eh.
Ganda ano?
Ha?
Bili, pabili ka rin kay Papa.
Kala mo talaga?
Mukhang lalaban dyan, oh.
Hindi.
Hindi, mag...
Boss, naiyak na yun, oh. Patulungan ngayon, boss.
Behave ka, hindi to aanda. Ang dami mo nang nawalang ano.
Nakakalahati na ako, guys.
Bam. Eto, hindi natin to lalagyan ng sticker.
Bakit?
Katagumpay na to.
Ah.
Wars, okay na Wars. Eh, dito na lang yung sticker natin katagumpay.
Bang.
Lock. Basic pa lang to.
Di pa yan yun, no?
Uy.
Uy!
Hindi na kami sablay.
Okay na po yan.
Bukan natin ha. Subok, subok, testing.
Lock po. Ito po, lock.
So kayo nila, bukas matapos yan.
Ang bilis ah. Wow!
Alam ko na yung upgrade mo.
Wow! Ah, ano yan? Ano yan?
Take two.
Ah, bang!
Ah, yun lang.
Bang! Bang! Bossing!
Sorry boss, sorry. Kailangan ng pabigat, no?
Ang tindi mo, boss!
So, dito, dito na mangyayari yung kailangan natin ng upgrade.
Upgrade!
Ito, may idea na tayo.
Ayun, meron to.
Ito dapat yung mga bricks. Ang layo naman kasi.
Wala, wala pang break siya eh.
Ito ate kasi pambiyahe pa lang to eh. <laughs> Pambiyahe pa lang. Okay, boss, oh.
Ang dami, ano.
Dami, oh. Lulupit.
Isa. Dalawa.
Eh. Grabe yung mga pyesa ni boss, oh. Magkano na lahat yan, boss?
Wala, kasi yung iba naman ano, hindi naman talaga original ano, pero oo.
Part. Pero kahit na. Dami, oh.
Ano din.
Mapupunta rin tayo sa ganyan. Na, boss? <laughs> Guys, sinahamon ako ni Sir Neil. Yung build, mayroon siyang build. Ano yung build mo? Anong ano yan?
Magkaalaman na.
Nangangamoy talon ah. <laughs> Nangangamoy talon nila. Dito ka kaya, game! One, one, two, three.
One.
Eh, kita na agad!
Hey! Hey! Ang lakas!
Panis oh.
Hina naman ito sa akin eh. One, two.
One, two, three, go.
Bakit ganon? Masyadong malakas yung ano ko, mga kina.